A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyo mga biday!
And
For today, eto na nga pala yung part two ng mini vlog ko kahapon mga mi.
nag
Naghiwalay na nga kami ni Daddy at si Daddy nga ay pumasok na sa work at kami naman ay pumunta nga dito sa Waltermart.
dahil
Dahil ang balak ko nga ay salubungin ang birthday ng aking asawa. Kaya naman ito, bibili kami ng cake ni C J.
natatawa
Natawa nga ako sa anak ko dyan dahil yung malaki nga yung pinipili niya. Eto lang tayo anak, yung petit.
bayad
Bayad na nga rin ako sa counter mga mi at pinaiwan na nga lang muna namin dahil meron pa nga kaming pupuntahan.
for the
Takbo na naman itong si C J dahil ngayon na lang ulit siya nakalabas sa kanyang hawla. Pumunta nga muna kami dito sa D I Y dahil bibili pa nga ako nito.
to
Pinaalala nga ni Daddy na bumili nga raw ako nito dahil gustong gusto niya na daw maghilod. Charis.
that
Dati nga ay ganito na yung aming panghilod. Kaya naman eto, para naman maiba, eto na nga lang.
pagkatapos
Tapos naman namin dyan, nagpunta na nga rin kami agad dito sa party and decoration. Hanap kasi ako ng numbers na kulay gold.
gahan kaya
Sakto, nakakita ako ng kulay gold. Kaya eto, kumuha ako ng dalawang tree. Punta muna ako dito sa pricing dahil titingnan ko nga kung magkano.
three ay
Push na yan for the go.
Isa, dalawa.
No, mahal yan. Di ba sabi ko wala pang budget po?
One, two. Hmm, Nutoy, nahahawak-hawak yang, sabi mo.
Opo. Opo, hawak-hawak lang ito eh. Walang budget po. Sige na.
Isa, dalawa. One, two.
Buti na lang talaga at nakakaintindi na nga itong si C J kapag nga sinabi kong walang budget, walang budget at hindi nga niya ipipilit yung gusto niyang laruan.
si C
C J kasi yung tipong kapag may sinabi ka sa kanya, kapag sinabi mong ibibili mo siya, ay hindi niya yun makakalimutan mga mi. Diyos ko, kapag umaalis kami ng bahay ay sinasabi ko na agad sa kanya na no toy, walang budget, next time na lang muna anak ha.
kaya da
At ang gusto lang niya talaga ay hawak-hawakan yung laruan, masayang masaya na siya dun mga mi.
at at
Medyo na-guilty nga ako mga mi, kaya naman dinaan ko siya dyan sa Tom's World.
dahil
Sakto, meron pa naman akong token na tira nung last na punta namin dun.
na
Nakita niya nga itong Dunkin' Donut, kaya naman ito, pumasok kami at ibinili ko nga siya.
da
Dalawa nga yung tinuturo niya dyan mga mi. Ang sabi ko nga, isa lang muna anak. After ko nga siyang pakainin ng Dunkin' Donut dun sa food court mga mi, eto, pumunta nga kami ng Jollibee dahil sabi niya nga ay gusto niya ng rice. Ko gusto rin ng toy ni C J dito mga mi, kaya naman sabi ko ay walang budget anak, kakain lang tayo, okay?
rice
At ayun nga, natanggap naman niya agad, kaya ito for the go.
ay pinaalala
Alala pa nga niya sa akin yung ice cream dyan at nakalimutan ko nga yung orderin mga mi. Diyos ko, hirap na talaga kapag tumatanda ka na, kaya naman ang sabi ko sa kanya ay mag-juice na lang siya.
mahirap
Sige na, yun na, later na. Ko kasi talaga sinanay si C J sa mga juice mga mi, kaya naman eto ayaw niya daw dahil maasim daw. Sabi ko sige na, ayan na lang tubig ang inumin niya.
Daw. Pag
Pagkatapos namin doon ay kinuha na nga rin namin tong cake at uuwi na nga kami mga mi, ginabi na kami.
pagdat
Dating ko naman dito sa bahay, agad ko na nga rin itong niluto, etong binili kong ulam namin. Isang pirasong embutido nga lang yung binili ko dyan mga mi, itatry ko pa nga lang kung masarap.
isang na
Curious kasi ako mga mi dahil thirty-five pesos nga lang to isa, tatlo one hundred. Kaya naman kapag masarap to ay bibili pa nga kami ulit. Meron pa naman kasi kaming tirang gulay nung tanghali mga mi, kaya naman eto dinagdagan ko na lang.
meat
Habang bising-busy nga itong mag-ama ko, eto, nagre-ready na nga rin ako dahil malapit na nga mag alas dose.
ne
Nahilo na nga ako kakahanap dyan ng posporo mga mi, Diyos ko dahil. Kinuha ko na nga rin etong cake na binili namin ni C J. Yung dalawang mag-ama ko nga dyan ay nakaligo na, pero ako eto, ngarag na ngarag at hindi pa nga ako nakakaligo.
yung
Anong oras na?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
At yun lang muna for today mga mawe.